Kay kadto wa pa kibaw ang mga congressman ato, mga par. Paghatag pa lang daan sa mga papel nga pirmahanan, pila to ka pages. Basahon pa to sa mga congressman kung unsa ang naa ngadto, kung unsay unod sa maong ah, mga papel nga ilang pirmahan. Kung ila pa tong gibasa, mga par, dili kaabot og two hundred fifty ka mga congressmen ang makapirma kung ila pang gibasa. So mayong uh, gabii kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat, mga par, sa inyong pagsuporta ug sa akoang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe, mga par, kay para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon, mga par, ari taning uh, impeachment ni Sara kay bisan gipatay na sa Supreme Court o gi uh, lubong na sa Senado, mga par, ang article of uh, impeachment. Unya hangtod karon saba gihapon kayo mga congressman, atat-atat gihapon kayo sila kay gusto nila nga ipadayon ang impeachment, kay gusto sa mga congressman, mga par, nga mulabaw pa sila sa Supreme Court. Gusto nila nga dili uh, dili na sila mo uh, mo respeto pa sa Supreme Court, mga par. Prangka-prangka nga pagkaistorya, mga par, si Sara Duterte dili ma-impeach sa lower house kung ang mga congressman wala tanyagi og mga ayuda, kung wala tanyagi og mga budget. Taliman gani ana, mga par, nga dapat one-third lang ang kuhaon sa mga congressman uh, para ma-impeach si Sara sa lower house. Pero pagkahibaw sa mga congressman nga naay ayuda, two hundred fifty ka congressman, mga par, nga nipirma sa impeachment ni Sara. Nadamay pa man gani itong mga kumpare ni uh, Duterte, katong mga linudhan sa kasal ni Duterte, mga par, kay tungod lang sa ayuda. Mao nay uh, klaro nga istorya, mga par. Laliman gani, mga par, nga sud sa usa ka adlaw lang na-impeach si Sara ngadto sa lower house. Ug nganong giunsa man to sa mga congressman, mga par, nga sud sa usa ka adlaw two hundred fifty ang nakapirma sa impeachment? Kay nakaibaw naman to mga congressman, mga par, uh, before sila niadto ngadto sa House of uh, Representatives, kay bawo na sila, mga par, sa ilang buhaton ngadto igabot sa uh, lower house. Kay pag-abot ngadto, pirma naman lang sila didto. Kana bitaw, mga par, nga mura na sila og pirma nga kanang uh, pirma sa snack ba. Wala nila basa-basaha, mga par, nga ang unod sa ilang gipirmahan, wala nila basaha gani, mga par. Didto ra taon sila og pirma kay kibaw naman sila. Uh, with due respect diha sa ubang mga congressman, kay kibaw man ta, mga par, nga naa pa may uh, mga congressman na ron nga mga tarong. Puwera ng ubang mga congressman diha nga naa man sila kaugalingon nga agyanan. Pero katong mga congressman diha nga mga tarong, saludo ta na nila diha.
Kay kadto wa pa kibaw ang mga congressman ato, mga par. Paghatag pa lang daan sa mga papel nga pirmahanan, pila gud to ka pages. Basahon pa to sa mga congressman kung unsa ang naa ngadto, kung unsay unod sa maong ah, mga papel nga ilang pirmahan. Kung ila pa tong gibasa, mga par, dili kaabot og two hundred fifty ka mga congressmen ang makapirma kung ila pang gibasa. Dali man kana, pila gud to ka pages gud. Dili mahuman oy. Sud lang sa sud lang sa usa ka adlaw, two hundred fifty ka congressman ang nakapirma. Imposible kaayo. Dapat ang mga congressman, ang mga congressman nato ila tong gibasa kung unsay ah, mga unsay nakasuwat ngadto, nganong angayan man sila nga mopirma. Mao nang ang katutawong mga kumpare ni Duterte na naamong intawon sa ilang kalaki nga ah, pag ah, papirma nila sa mga congressman nga sa pagpa-impeach-impeach ni Sara. Gamhanan gyud kayo ang kwarta, mga par, no, kay laliman kana nga ah, kumpare gud ni Duterte itong uban. Mga linudhan sa kasal ni Duterte ang uban. Pero nibalingbing pa. Pero pag abot sa eleksyon in taon, luoy in taon kayo tong ubang mga congressman nga namirma sa impeachment ni Sara kay natikangkang man gyud pag abot sa eleksyon. Unya ang katang ang katong uban nga nag ah, dagko-dagko magdadawat in taon, ah, namalit og mga boto. So nakadaog gyud, nagabalik gyud sa ah, lower house ang mga katong ubang mga congressman nga ah, namalit. So daghan kayo salamat, mga par, sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe, mga par, kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.